Meron isang Meralco customer at siya ay papangalanan na lang nating Aling Aurora. Nagtatanong po siya kung papaano mapipigilan itong inanunsyo ng Meralco na magtataas ng twenty-six centavos per kilowatt hour sa household rates. Ibig sabihin, sa mga residential customers. Alam po naman natin na tatlo ang uri ng mga customers ng Meralco. Una, residential, ikalawa, commercial, at ang ikatlo ay industrial customers. At naipaliwanag na rin natin na apat na uri ang presyo ng paniningil ng Meralco sa mga residential consumers na nagsisimula sa one peso and eighty centavos per kilowatt hour at tumataas ito hanggang two pesos and ninety-two centavos per kilowatt hour. Apat na presyo ng paniningil ng Meralco sa mga residential consumers na lahat ay mas mataas sa kanilang average rate na one peso and thirty-five centavos. At ngayon ay dadagdagan na naman ng twenty-six centavos per kilowatt hour at itinatangi ng Meralco na ang mga residential consumers lamang ang sasalo nito, ang babalikat nito. Hindi ito tama, hindi ito matuwid, hindi ito makatarungan. Kaya ang sagot natin kay Aling Aurora, mapipigilan natin ito kung ipapaabot natin sa Energy Regulatory Commission ang ating pagtutol dito sa isang discriminatory increase sa rates ng mga residential consumers. Maaari po tayong mag-email sa legal dot E R C P H o kaya ay records dot E R C P H o kaya ay C A S at E R C dot P H.